Gusto lang po namin maramdaman may mga taong sumusuporta sa amin. Paano po kami magiging pag-asa ng bayan kung nagkamali po kami, diretso kulungan itong bagsak namin?
Naniniwala kayo lahat dito ng second chance. Kung meron akong pwedeng sabihin sa kanila kung bakit mali yung ganong pag-iisip bilang isa na sa ganitong sitwasyon, ano ang dapat ko sabihin sa kanila?
Kahit po yung mga tao na nagsabi na dapat, dapat na maaari po sana, bigyan na po nila kami ng another chance. Dahil mas kailangan po namin yun kasi sa pagkakamali ko kasi, doon po kami natututo. Tulad na lang po nandito, nagkamali kami. Punta po kami sa Bahay Pag-asa. Paano po kami magiging pag-asa ng bayan kung nagkamali po kami, diretso kulungan itong bagsak namin? Gusto lang po namin maramdaman may mga taong sumusuporta sa amin. May mga taong handa magpatawad sa mga pagkakamali namin.
Masaya kayo dito dahil yun nga, inaalagaan kayo ng mga staff ni Ma'am. Ginagabayan kayo. Bukod dun sa material na masarap yung pagkain, kundi pati sa pag-aaral, sa paggabay, sa Bible. Naniniwala kayo lahat dito ng second chance. So kami rin. Kami sa D S W D, naniniwala kami sa second chance. Hindi kami naniniwala na may masamang bata. Nagkakamali lang sa hindi pinaasahang pagkakataon.